Tara, Waren. Tara. Kuha kami ng talong. Talong. Ayan, oh. Ayun, mamaya na lang hulog yun. Mamaya ang labong, ah. Mamaya ang labong. Wala, wala, ah. Wala, pag magulang, ay kunin mo na rin, magulang. Kunin mo na rin. Kahit magulang. Wala, kuha yan. Nagagata na kita. Ha? Oh, magulang ka, maliit. Ano? Maliit, kunin mo na. Maliit. Ano pala eh? Kala na, oh. Kala na ito. Ito kala na. Ang bilis ang kurna pa na. Holiday bukas ano? Holiday bukas ano? Ano? Kailangan mo bukas ano? Holiday bukas, walang pasok. Magulang na yan. Ano nakuha yan? Ang dami. May matigas mo. Kaya kahit panto kunin mo na. Ano may puto sa ano sana ah? Ulan na ah. Ulan bang tubig? Ulan.
Ayan, meron kami. Kahit maliit, magulang na ano. Maliit, magulang na. Dami na. Oh, may okra, may okra. Okra. Ano, hindi lalaki.
Magugulang na to.
Ha?
Dapat hindi rin pinapagulang ng ganito kagulang, oh.
Hindi nila kinukuha eh. Hmm? Hindi nila kinukuha. Aray, aray. Natuod pa. Ano, okra oh. Ay, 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 magulang to Waren.
Oh.
Itong kuhanin. Magulang na. Pag magulang, ayaw mo nang kuhanin. Pag magulang, huwag mo kuhanin. At binhiin na.
Ano? Ay, hindi na pwede.
Magulang na yan. Huwag yan. Aray, awara oh. Ito oh. Tatlo oh. Dalawa. Ay, oh.
Wala na.
Wala sitaw.
Wala.
May sitaw din dito. May sitaw din dito. Naghahanap lang ng sitaw. Aray, aray. Arin. Sitaw, meron din dito sitaw. Naghahanap lang. Aray, meron. Oo.
Ay, baka pati makaapak ka ha. Matalim din pala yan, Waren. Nakaapak ka ha. Naapak ko ng apa ay. Ang pala yan ay. Pala yan. Ha? Ay. Nakaapak ka pala yan. Ha? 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 Ay, pati, pati, pati. Pati, kinakara. Kinakara. Wala sitaw. May sitaw dito. Wala, oh, ang dami. Ano, ano, sitaw ah.
Ate.
Kala ko di ka na susunod ay. Ano, sitaw ah. Tara. Ay, ah, Waren oh. Yan oh, Waren, sitaw oh. Waren. Hindi lang gaano kita, hanapin pa. Mamaya, tayo magagata ng alimasag mamaya. May alimasag dun eh. Ating gagatan sa sitaw. Mm. Ano sitaw oh. Mm.
Wala na.
Mamaya, war, labong ha. Mamaya ang labong. Kahapon. Ah, sitaw oh. Hindi lang gaano kita. Hirap hanapin. Gawa ng hindi siya pinagapang. Hindi siya pinagapang eh. Ano ba na rin? Aba na? Ano? Pawisan na agad ako eh. Pawisan na agad ako. Yan, warin pa mo. Ang dami. Yan oh. Warin yan. Pati pala na eh. Oh, lagi sa ano. Timba.
Kaunti eh.
Marami yan. Meron pa dito. Naghahanap pa lamang.
Ah, pare, ano na, magulang na.
May pala na may iba din yan. Yung iba dyan ay ano, iba dyan ay asin ang ano. Kukunin lamang ay yung buto. Pero yung buto pa rin. Hihimayin lang.
Sabay lang yung buto. Hindi lang gaano kita. Hindi kasi pinagapang eh. Hindi gaano kita. Hindi sa pinagapang. Ay, mapatubo pa rin eh.
Ay, banas. Kahit saan pumunta ang banas pa rin na eh.
Kaya nga. Ako nga, kakaligo ko lang kanina eh. Pawis na agad.
Wala na.
Nasa dulo hanggang dulo pa yan. Oo.
Bago pa lang pala itong ampalaya, ano?
Oo. Bago lang yan. Yung hahawakan. May napitas na kami ah. May napitas na kami. Meron sa bahay ah. Hindi mo ba rin? Sa bahay. Ba rin. Ito ang pala may gabi ating ulamin. Ah. Bibili ako itlog. Para maiba naman. Hmm? Ito na nga ba yun? Ano? Matak na. Hindi lang gaano kita. Itumba na lamang ito oh. Ayan oh, warin oh. Maliit pa yan, warin. Maliit pa yan. Ay, ay, oh. Ay, makaapak ha. Ano? Ang palaya. Ay, ba na? Anong gawin talaga yung bana? Aba, yung kaya langka ko dito, kumusta na kaya? Tanim ko langka dito. May langka ako tanim dito eh. Nasaan na nga ba yun? Tanim kong langka. Nawala na pati.
Dito pala, may sitaw ah.
O, wari ko ay. Meron na dyan. Hahanapin mo lang.
Maliit pa.
Hahanapin mo lamang. Ano sa anong bunga.
Magugulang na. Maliit pa yung magulang na.
Wala kasing abono. Kulang sa pataba pa ganyan. Ay, oh. Hindi nila kinukuha eh.
Ang dami.
Pero pwede nang kunin. Ay, maliit pa.
Ayan, oh. Wala mo rin, wala mo rin, dalawang yan. Wala mo na.
Maliit pa.
Gugulang lang yan. Ano, gugulang lang yan. Kukuhanin mo na. Ang pagkuha, pinipilipit para pagkuha, alam mo pa, pinipilipit. Pagkuha. Oh, ay pa, ay pa. Dalawa yan. Dalawa sa baba, war. Ang dami, sa baba. Dalawa, oh, yan. Hanap ka lang dyan. Ating lalagyan sa ano, Waren, sa kasal. Oh, dami dito, Waren, oh. Ang dami dito sa akin. Oh. Tama-tama, may alimasag doon na tira. Ano, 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 ano yan? Magulang lang yan. Kunin mo na yan. Jackpot tayo sa sitaw, Waren. Mamaya, Waren, huwag ka na magluto ng ulam mamaya, ha?
No?
Ito na natin ulam mamaya.
Alin?
Ito natin ulam mamaya. Sitaw. Mamaya, huwag ka na magluto. Kami ulam na. Alimasag na may sitaw. Jackpot tayo sa sitaw. Dami. Hindi nila kinukuha. Tayo ang mga manawa dito. Yan, meron din rin dyan. Meron din dyan. Hahanapin lamang. Ayan, oh. Guys, tingnan mo naman. Ayan. Dami. Ay pa, oh. Ay pa. Hindi nakakalawarin.
Oh. Ayun guys, oh, ang dami. Ang dami. Sitaw, talong, okra. May pangpakbet na. Meron pa. Hindi lahat nakita ni Waren. Ano nga ba yun? Ayun. At magulang, kukuhanin ko na rin. At magulang. Tatago sila. Ayan, oh. Dami. Ayan pa pala, hindi ko nakita. Tawarin ko. Nako, takawarin. Ha? Ano, ang daming ano na, okra, anay. Ay, ang daming sitaw. Ano, ang daming sitaw. Hoy! He? Magaling! Magaling! May bikuyo. Eh, bikuyo.
Hanay, ang daming sitaw. Tinan mo, hanay. Ang daming sitaw. Nakakatuwa. Hindi na lang kinukuha. Ang daming sitaw. Kulang. Kulang ang basket, nanay. Kulang ang basket.
Tama na. At pupunuin mo naman yan ay.
Hindi naman kayo.
Bukas ay wala.
Puno ang basket.
Ba, dami.
Tama na.
Tama na.
Gaman, ubusin ko yan.
Tama na, ba?
Tama na. Hindi naman yan mauubos agad. Napakain ka ba ng baboy?
May sitaw pa dito, oh. Sitaw, Waren, oh, Waren. Sitaw, di mo nakita. Waren.
Sophia.
Sitaw, yun, oh.
Alin?
Sitaw.
Bukod lang, bukod lang.
Nagkatubig lang.
Ay, oh.
Hindi lang ganap.
Ay, mapayat eh, lanta ari. Ay, isa, pwede na rin isa. Ay, isa.
Ito yung sa kabila, yun, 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 sa kabila.
Oo.
Ay, pala, palakihin, marami ng talong.
Punta pa ako doon.
Ari ko papalakihin yan. Ito
Kaya nga,
Alin ba, alin?
Ano sa loob?
aray muna palakihin. Marami ka na naman talong.
Tama na ako ha.
Oo, dyan na yan. Ang daming sitaw. Jackpot na na, nanay. Alimasag ha, hanay. Alimasag na, ano?
Oo.
Mamayang gabi, alimasag.
Ah, ipaulam pa. Sana.
Talo, talo ang kapitan sa bulok, football. Nanay.
Kami lalaban ng sa kanluran. Hindi na galing.
Oh, kaya. Hindi, ang kanura.
Tama na ba rin?
Ang kulang, ang kaluran pala sa andin.
Tama na, Waren. Tama na, Waren. Marami na.
Tama na, tama na, tama na.
Kanila naman yan.
Marami na.
Ang kaluran pala sa piwa din.
Tama na, Waren. Tama na.
Ano ba ang kaluran pala sa mga kapitan?
Sino?
Si Romy, ang bulay.
Kilala ko yun. Nasunog ko yung asawa niya.
Malaki na rin, oh.
Jackpot, talong. Saka sitaw.
Ang bahay doon sa may tinda doon, ano? Tinda.
Oo. Okay, galing ka doon.
Ah, di na may ahas.
Ang bahay niya. Yung dati nagkapitan, ha?
Ah, mm. Ah.
Aba, nandun ako doon.
Asawa ng Iracina.
Maganda.
Yun nga yun.
Sila.
Buhay pa.
Dami ang palaya, oh, hanay. Dami ang palaya.
May bunga.
Sana mamungay ng marami. Pagpray mo mamunga ng marami. Ang palaya.
O dali yan kanina at kala ko yung pinto ba at bukas.
Bukas.
Saan?
Harap pa.
Galing ka ba sa amin?
Sabi niya, talaga ka pala eh.
Ah, marami.
Naroon ba si Tiwa?
Ako ay nanonood ng basketball, may laro kasi dyan, ako eh.
Naroon si Tiwa. Ah, naroon si Tiwa. Tama na!
Kahit nakabukas ang bahay mo, ay wala namang kandado. Kaya-kayang pasukin ang bahay mo ay.
Ay, wala kandado.
Nakapasok nga kami ay.
Ay, talagang may aircon sa loob. Kala ko kaya pa rin, ito parang nakapasok.
May susi naman ang matanda ah.
Ah, tayo may kargado ng ano, ng pagkakawin nakawin na nakawan.
Tara, Waren, kuha labong, Waren.
Yan, wala labong di yan.
Gusto na Waren ay labong.
Wala di yang labong, napakilatuloy na. Nakuha ko ang pista.
Ay, tapos Waren, wala raw labong Waren. Dami oh. Jackpot kami oh.
Ayan, gulay na lang oh.
May mga kuhanin pa oh. Yan. Kay,
Oo, kasi pang ano na nila, pala ko, pinatanda.
kanila na yan. Yan oh. Ang palaya naman, dami rin. Sana mamunga lahat yan.
Kaya may lakad na lang.
Nalobat ako, nakacharge dyan. Nalobat yung e-bike ko.
Ano sinacharge? Yun natin, pag isang gamit, yung sinacharge, di ko maalam ha.
First time ko lang sinarge yan, ngayon lang.
Kaya nga.
Waren, cut mo naman, Waren. Cut mo. Dali. Sarap ay cut mo. Ay, hindi ko abot yun. Ay, hindi ko abot yung malaki. Kunin mo ngayon.
Oh, ate, ari tanim, ayan, tanim yan, nilable.
Alin?
Yan, ano kawayan.
Yan, aba. Ano yan?
Ari yung kunay, yung
Anong bunga yan?
tawag dito, yung kunay.
Kunin mo, kunin mo. Hin. Kunin mo ngayon.
Ari yung pang pansit, ano ngayon?
Sayote.
Sayote.
Isa ko naman yun. Haya. Kuha yun. Ayan, susungkitin ko muna yan din eh. Na. Tara mo ng panungkit. Sungkitin ko muna ari. Ayan oh. Katmon. Dami. Saan galing ang binhi ng sayote? Saan galing?
Hindi, sa may tindahan.
Di ba akyat? Hindi pa. Mahawak-hawakan ng sira yan. Yun, dalawa. O yan, yan. Yun pa, yun.
Alin pa? Maliit yun ah.
Magulang na yan, pag green na ang ano, brown na ang balat. Hahanap pa ako. Yan ang tubig ko ay. Kaya ako lagi nagkukuha katman dito. Yan ang pinakang tubig ko. Ayun, dalawa, yun. Yun, dalawa. Akyat, sa puno. Dalawa. May isa pa. Isa pa. Aba, pagkagaling. Tara na, tara na, wala na. Magtampo naman yan. Na. Ay, pa yata. Tago pa. Ay, maliit pa.
Maliit pa.
Ay, yung tanim ko pala doon, titinan ko. Hindi mo inaakat yung tanim ko doon. Hindi mo inaakat.
Ah, tatay.
Hindi rin siya parito.
Sinti na naman.
Sinti kay Mika.
Tano?
Lagi raw siya paalis.
Ano tao yan?
Bumalik ka rito.
Lagi lang sinti ah.
Sabi niya kay Mika. Linggo-linggo, aalis ka. Yun. Ay, sino? Ay, kinain ng bikuyo. Ba't di mo inakat?
Lumalay ko.
Ayan, no. Nabikuyo yan. Aba, ay. Ang rin bikuyo yan. Ay. Ay, pare, oh. Ay, ang aking rambutan. Ang rambutan ko. Ay, namumunga na, oh.
Pichay.
Namumunga na.
Pichay, nabuto mo na.
<laughs> Ang result ng aking tanim. Iba-iba yan. Magkakaiba yan.
Sa malilipat yan.
Hindi yan ah.
Ah.
Ano kaya ito? Kamatis yata ito eh.
Talong yan. Para kamatis.
Magkakaiba. Ang dami oh. Yun, namumunga na yung binhi ko. Ayan na.
Buhay na.
Hindi ko na malaman kung anong mga binhiyan.
Ito talbos na eh.
Hindi, halo-halo na yan, halo-halo na yan.
Yeah, kay dalian kanina din eh.
Bakit?
Sa may para kay kita kay bukas ng pinto.
Saan parte ka dalian? Saan parte?
Doon, sa may daan.
Ang alin?
Pinto bukas.
Ay, pinto nga namin.
Dalian ka.
Ano na may bunga?
Ang tawa na yung ating binhi yan.
Yoo.
May papaya dyan. Papaya. Hinaiba-iba na. Halo-halo na yan. Halo-halo na yan. Kung anong meron diyan. Hindi ko na maalala kung anong meron diyan. Basta halo-halo na yan. Namunga na. Teka, bye na muna. Another vlog ulit.